Hello mga O F W, mga ka-veggie fruit. I-update ko lang po kayo sa ating mga apple uh, fruits dito sa Dalby. Mapapansin po ninyo, ayan po siya. Lumaki na po yung mga apple po natin, no? Ayan po yung mga apple po natin. Ayan po. Quadruplets yung isa, sa isang sanga. Ayan po, mahilig po siya mag-quadruplets, no? Anong reason bakit ko po nilagyan ng net ang ating mga apple? One of the reason is uh, dahil po sa fruit fly, no? Ayaw ko po kasing mag- mag-spray ng insecticide para hindi po mamatay yung mga insekto. At the same time, uh, hindi po uh, naka-apekto po ito sa pagkinain po natin yung prutas, no? Yung chemical residue. So ito po, medyo malapit nang mahinog po yung ating mansanas, no? Yan po. Yan po yung mansanas po natin, no? Malaki na po sila. So pagdating po ng mga magulang ko sa November, so makaka-harvest na po tayo ng mga end of November, no? Or in the first week of uh, December po, no? Ayan po yung mga uh, apple natin sa taas. Baka hindi nyo pa po na itatanong, ito pong ating apple na ito, nasa seven years old na po siya, no? seven to eight years old. Kasi nung pangalawang dating po ng mga magulang ko, doon ko po siya nabili. Bago po sila dumating, nabili ko na po itong mga mansanas na to. Nasa Macalester pa po kami, no? Ito po yung pinakamatagal ko na na mansanas na puno, no? So possible po talaga, no, na mamunga yung mga apple dito sa Dalby, Dalby, Queensland, no? Sa Western Down. Kasi nung bumisita kami sa Kingsthorpe, sa isang orchard ng apple po doon, sinabi nung may-ari hindi daw po ako makakapagpabunga ng mansanas dito sa Dalby dahil nga po alam nila na hindi po malamig, at the same time medyo mainit po dito sa Dalby at uh, medyo mahangin, no? So I proved them wrong na talagang makikita po ninyo na namunga po yung ating apple, no? Kahit na mainit at um, hangin. Ang ginawa ko po kasi dito, kamukha nung ginawa ko dito sa Atis na pinabayaan ko muna pong mag-mature yung kanyang yung puno doon sa pot. Nung nakita ko nung malaki na po yung trunk po nung ano nung ating uh, mansanas, mga three years old na po siya, doon ko po siya nilipat sa lupa. Actually ito po four years old nung nilipat ko po siya sa direct sa lupa, no?
Ayan po yung mga mansanas po natin, no? So possible po that uh, apple could grow and bear fruit in uh, Dalby, Queensland or Western Down region. So ito po yung mga apple po natin na nakapat, na nabili ko po, na tinransfer ko sa mas malaking pot. So ito po, magto two years na po sila sa pot. So hindi ko muna po sila direct uh, nilagay sa lupa, no? Pinapalaki ko muna po yung trunk. Yan po, no? Ito po, tingnan niyo po yung nilagay. <laughs> Nag-experiment po ako na nilagay ko po siya kagad sa ano, sa lupa. Medyo bumagal po yung paglaki niya, no? Ito po, itong puno na to, no? Mapapansin din niyo rin po na wala pa po siyang mga dahon. Di kamukha po nitong isa. Ito po, may dahon na po siya, no? At mabilis po silang lumaki. Yan. At mapapansin niyo rin po, bakit ko po siya nilagay doon sa, tinanim ko po siya doon sa malapit sa bayabas, no? Ang reason ko rin po noon, kagaya nung uh, sinasabi ko lagi, uh, gusto ko po na mabuhay po yung mansanas, nilagay ko po siya doon sa ilalim ng puno ng bayabas kasi mas malaki po yung bayabas dati, no? Mas malabong po yung mga dahon niya compared po sa mansanas at nasa ilalim po siya. Ibig sabihin na uh, napoprotektahan po siya doon sa hangin. At the same time kapag winter, hindi po totally na lalagas po yung mga dahon ng ating mansanas. Ito pa rin po yung isang uh, bayabas po natin, no? Mapapansin niyo may bulaklak na rin po yung mga bayabas. So yung mansanas talagang protected po siya doon sa dalawang bayabas po natin, no? So yan po mga ka-O F W, mga ka-veggie fruit, ito po yung update ng mansanas natin. Yung po palang hindi nakakapag-subscribe sa mga nanonood po sa inyo, paki-subscribe naman po yung ating channel, O F W Garden Time T V. At pak- paki-click na rin po yung ating notification bell para lagi po kayong updated at moni-, manotified kapag uh, nag-upload po ako ng bagong video. O sige po mga ka-O F W, hanggang sa susunod po. Kita kits!